Iba talaga kapag bagong pintura ang bahay, tingnan nyo naman at mas umaliwalas at mas lumiwanag na nga dito sa salas. Pero bago yan, eto nga muna ang mga kaganapan bago kami nagpintura dito sa bahay. Bali, nakiusap nga ako sa mga kapatid ko, sabi ko pagbayanihan na namin ang pagpipintura dito sa bahay dahil napaka-busy talaga ng asawa ko. Tapos eto nga't sumama nga ang isa kong kapatid na may anak na kambal, tapos etong batang maliit, kapag kinakarga ko nga yung kambal ay umiiyak, napakaseloso na kaagad. Nakikipaglaro naman siya, kaya lang kapag nga kinakarga namin ay umiiyak at nagseselos yata, gusto siya lang ang kakargahin. Tapos eto nga at mag-uumpisa na kami sa pagpipintura, pero bago yon naglinis nga muna kami dito. Pinaglalabas nga muna namin ang mga nakalagay sa kwarto dahil papatungan nga ulit namin yung pintura. Dahil nung nakaraan nga nagpintura dito sa kwarto ang asawa ko, kaya lang medyo manipis pa talaga. Hindi na nga sana namin yan pipinturahan ulit, kaya lang sabi ko nga dito sa kapatid ko ay patungan nga ulit. Dahil may mga part pa talaga na manipis, tapos kita pa nga din yung mga drawing ng aking isang anak. Buti na nga lang talaga sa oras ng pangangailangan ay natatawagan ko itong mga kapatid ko at nauusap ko talaga. Yung tipong kahit walang kapalit ay mauusap mo talaga sila. Alam niyo, sa totoo lang yung mga kapatid ko, kahit na nagba-vlog ako, eh hindi yan sila hingi ng hingi sa akin. Pero minsan kapag walang-wala na talaga yung aking ina, minsan humihingi sila ng pambaon, pero minsan talaga wala akong maibigay. Pero hindi yan sila namimilit. Kapag sinabi kong wala, eh wala talaga. Napakadalang lang talaga nila manghingi sa amin. Tapos yung mga kapatid ko naman na may kanya-kanya ng pamilya, kanya-kanya din kami ng buhay. O siya, balik na nga tayo dito sa pagpipintura namin. Eto nga, tatapos na namin ang pagpipintura dito sa kwarto. Kaya eto't binalik ko na nga dito ang mga gamit, pati na nga din itong higaan namin. Tapos ang pinaka-kornesa sa kisame, asawa ko na nga ang magpipintura niyan. Pagkatapos namin sa kwarto, eto't dito naman sa salas dahil hindi pa nga din tapos dito. May mga natitira pa nga ding sticker na hindi ko pa natatanggal, kaya eto't pinagtulungan na nga din namin sa pagtanggal. Eto nga ang isa kong kapatid, tuwang-tuwa sa pagtatanggal ng sticker dahil napaka-satisfying daw. Sa totoo lang ko, konti lang talaga ang ambag ko sa pagpipintura dahil ang batang maliit nga medyo maligalig, kaya halos lahat sila lang talaga nagpintura. Buti na nga lang, wala man lang karekla-reklamo tong mga kapatid ko kahit na nga wala akong masyadong pamerienda sa kanila, hindi man lang nagrereklamo. Wala na din kasi akong budget kaya hindi nga din ako nakapagluto ng masarap-sarap na pagkain para sa kanila. Sabi pa naman itong kapatid ko, ipagluto ko naman daw sila ng spaghetti, kaya lang wala naman akong pambili. <laughs> Kaya sobra talaga ako nagpapasalamat dito sa mga kapatid ko dahil finally natapos na nga din ang pagpipintura. Bale yung kusina na nga lang ang pipinturahan, pero sabi ng asawa ko may lalagay pa nga daw siya doon, parang skim coat yata yun. Okay lang sa akin na wala munang pintura ang kusina, ang importante okay na tong salas at saka itong kwarto namin. Pagkatapos nga magpintura ng mga kapatid ko, nagpahinga lang sila tapos maya-maya din umuwi na nga din sila. Sinundo naman sila ng bayaw ko kaya okay lang at hindi na nga ako na problema sa pag-uwi nila. Pagkatapos ay naglinis na nga din ako at medyo madami-dami pa nga din akong lilinisan at bukas na nga lang ulit. O siya, paano mga ma, hanggang dito na nga lang ulit for today's mini vlog. Salamat sa panonood!